Good morning mga brothers. Ito yung mga winners natin ng ano no, nung paraffle ng mga pullets.
137. 137 sa'yo pare.
Dalawa winners ngayon na lang ipipick up. Si Mr.
138.
Alfredo saka si Mr. Benjamin. Oh, baka may shoutout kayo.
Ah, shoutout sa mga sabukero.
Yan.
Swerte, nakakuha ko ng isa sa bak- pinakamalakas na manok ni Boss Jerry.
Ano anong bloodline nakakuha mo?
Ah, yung mga white niya.
Mga white, ayun oh.
Mga white. Eh, idol ko yung white niya eh. Iba talagang mamalo. Kaya, kaya white pinili ko.
138.
Sa akin white tsaka Machine Kelso.
White saka Machine Kelso kay Benjamin, oh. Yan, yan. White and Machine Kelso. So, sila yung dalawang winners ng ating pullets.
Okay na, papawala na to, boss.
Na-vlog na eh.
Oh, sh- shoutout mo yung mga alam mo na.
Yan, sa susunod, kayo naman.
Oh, September. Oh, yung mga gusto pang magkaroon ng mga quality materials natin. Meron tayong pa-premyo sa free raffle ulit sa September, birthday raffle.
Ayun, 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 di masarap sumali.
Kaya abangan nyo yan guys. Ang dami pa natin ipapapremyo rito.
Samahin ko sa
oh. Papapremyo tayo ulit ng mga pullets saka ng mga stags na pwede nyong gamitin as materials. No? Panimula ba? Yan, dami pa yan. No? Puro quality yan. Mga pili ko na itong mga pullets na to.
Boss, video mo nga ako, hawak ko to para...
Oh, ito, nagre-request yung ating ah, isang winner na videohan daw siya. Napakaganda nung napili nila. Tingnan niyo naman guys, oh. Tingnan niyo naman yung mga napili nila, oh. Napakagandang klase. Oh, so yung mga kaibigan natin, mga solid followers, subscribers sa YouTube, saka sa Facebook ah, page. Abang-abang na sa mga announcement, no? I maglalabas tayo ng announcement para sa susunod na free ra- free raffle natin. O ano masasabi niyo sa mga na-premyo nyo?
Boss, maraming salamat.
Boss Jerry, the best.
Napakaganda. Thank you, thank you, thank you, thank you.
The best yung mga napili namin.
Yan.
My favorite, Kasmina White tsaka Machine Kelso.
So, kita nyo naman, lahat nito ah quality pullets kasi mga pili na to, no? Ah, yung mga hindi pa pwedeng gamitin, kinakal na natin agad, no? So, ang dami pa nito. Meron pa nun sa mga range natin, meron pa. So, ito, ah, para silang ah, nag-shopping.
Shopping.
Free, free shopping.
Oo, oh, oh. Happy happy, okay?
Yes.
Okay.
Thank you, thank you.
Yan.
Okay, so guys, ah watch out lang no sa mga interested na sumali sa ating fi- susunod na free, free raffle. Ah, malay nyo kayo na yung susunod na mananalo ng ating mga pullets and stags no. So abang-abang lang and salamat sa mga patuloy niyo pagsuporta sa ating Facebook page and sa ating YouTube channel no. Keep on watching, Ah, please like this video, share and ah, sa mga hindi pa followers and ah, subscribers, paki-follow yung FB page natin at ah, paki-subscribe yung YouTube channel natin para lalo tayong lumakas at makatulong sa mga kapwa nating mga sabongero no na hindi maka-afford na ah, magkaroon ng mga quality materials. So tutulungan natin sila. Okay? So hanggang dito na lang mga kapatid. Mabuhay po tayong lahat. Bye-bye.